Humina ang ginawang opensiba ng mga sundalo ni Vladimir Putin sa Donbas matapos lumabas ang mga ulat na nagsasabi na isa sa bawat tatlong mga Russian na sundalo ang napatay sa Ukraine. Iniulat na hindi itinuloy ng mga Russian troops ang binabalak sana nilang magsagawa ng isang malawakang encirclement sa Ukrainian military na nasa silangang bahagi ng Donbas region, ayon sa The Times. Pinaniniwalaan na inabandona ng mga sundalo ni Vladimir Putin ang hawak nitong teritoryo na nasa pagitan ng Donetsk at Izyum at sa halip ang mga Russian troops ay nakatuon na ngayon ang kanilang atensyon sa pagsalakay sa hilagang silangang bahagi ng Luhansk region, ayon sa report ng Institute for the Study of War. Sinabi naman ng mga Ukrainian officials na hawak ng kanilang bansa ang humigit kumulang 10% ng Luhansk region. Inasahan sana ng Russia na maaagaw nila ang nasabing rehiyon noong nakaraang buwan, ngunit ang ginawang pag-atake ng Moscow ay pinabagal ng matinding resistance mula sa Ukrainian military. Samantala, sinabi ng gobernador ng nasabing rehiyon na si Oleh Sinegubov na pinaatras ng mga Ukrainian troops ang mga mananakop mula sa syudad ng Kharkiv. Si Lesia Vasylenko, ang People's Deputy ng Ukraine, ay nagbahagi ng mga footage sa isang Ukrainian military unit sa Twitter na kung saan sinabi niya na ang kanilang mga tropa ay matagumpay na pinaatras ang mga Russian na sundalo pabalik sa kanilang border. Ang Kharkiv na nasa humigit kumulang 30 milya lamang ang layo mula sa border ng Russia ay ang isa sa mga unang lugar na tinarget ng mga sundalo ni Vladimir Putin sa unang yugto ng ginawang pagsalakay nito sa Ukraine. Samantala, ang dating commander ng Joint Forces Command ng United Kingdom ay hindi nag-atubiling sinabi na ang kabiguan ng Russia na makuha ang Kharkiv ay dapat ituring na isang pagkatalo ni Vladimir Putin.
Sa isang intelligence update mula sa Ministry of Defense, sinabi nito na ang ginawang opensiba ng Russia sa Donbas region ay nawala ng momentum at masyadong huli na ito sa kanilang itinakdang schedule. Sa kabila ng pagkakaroon ng maliit na initial advancement, nabigo pa rin ang Russia na makakuha ng isang malawak na teritoryo sa mga nakalipas na buwan habang patuloy na nagtamo ang bansa ng maraming casualty. Pinaniniwalaan rin na isa sa bawat tatlong mga ground combat force ng Russia ang napatay sa Ukraine. Ngunit sinabi ng Ministry of Defense na ngayon tinutulungan na ng mga Belarusians na sundalo ang mga Russians. Samantala, nahaharap ngayon si Vladimir Putin sa isang malaking problema dahil iniulat na ang kanyang mga sundalo ay sadya umanong binabaril ang kanilang sarili sa frontline upang takasan ang pait na kanilang nararanasan sa digmaan, ayon sa isang Russian na sundalo na sumuko sa Ukrainian military. Sinabi ni Andrei Ushakov, 20 taong gulang, na mga baguhang sundalo ng Russia ay agad na demoralisa sa digmaan at ginamit ang sarili nilang mga armas upang magpakamatay. Marami din umano ang gustong umuwi bilang mga sugatan sa pamamagitan ng pagbaril sa kanilang mga sarili upang magdulot ng malubhang injury. Ang batang sundalo na sumuko ay nagbigay ng pahayag sa isang Ukrainian journalist na si Volodymyr Zolkin na nag-record sa mga bihag na Russian troops para sa Open Media Ukraine at sinabi na kilala niya ang mga sundalong nagpakamatay dahil sa desperasyon. Sinabi ni Ushakov na ang lahat ay nagpanik at gusto nang umuwi, ngunit wala umanong paraan. Ang tanging opsyon lamang nila ay saktan ang kanilang sarili, ngunit ang ibang mga sundalo ay hindi nakayanan ang pressure at piniling magpakamatay. Nang tanungin kung ano ang ranggo ng mga servicemen na nagpakamatay gamit ang kanilang mga armas, sumagot si Ushakov na sila ay mga bata at ordinaryong sundalo lamang, mga privates mula sa 6th Battalion. Sinabi rin niya na nakita ng isang Russian na sundalo ang kasuklam-suklam na epekto ng digmaan sa Ukraine at anya ang sundalong ito ay bigla umanong tumayo at binaril ang kanyang sarili. Mayroon ding mga ulat na binabaril ng mga Russian na sundalo ang kanilang paa para lamang sila ay makauwi.
Ngunit sinabi ng nahuling Russian na sundalo na kinikilabutan sila dahil sa takot ng kamatayan kapag sila ay nakikipaglaban sa mga Ukrainian troops, habang ipinaliwanag niya kung paano nagdusa ang kanyang mga kasamahan dahil sa kakulangan ng mga rasyon. Sinabi ni Ushakov na wala na umano silang natanggap na pagkain at tubig. Noong una ay binigyan lamang sila ng kakaunting rasyon. Mayroon ding mga araw na tatlo sa kanila ang naghahati sa pagkain na sapat lamang para sa isang sundalo. Hinimok ng sumukong batang sundalo ang iba pang mga Russians na huwag sumali sa digmaan sa Ukraine, habang patuloy naman na sinasabi ni Putin sa mga pamilyang namatayan sa frontline na sila ay mga bayani na maihahambing sa mga sundalong lumaban noon sa World War II.